Wow naman! Wow! Wow!
Maiba ko. Ano palang katangian ng isang lalaki ang hinahanap mo?
Huwag kang mag-alala.
Bakit naman?
Lahat ng katangiang hinahanap ko sa isang lalaki.
Yes!
Sana all.
Wala sa'yo.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Anak ka ng pulis ng may kawayan.
Pare, may asawa ka na ba?
Wala pa.
Ilang taon ka na ba?
Matanda na ako.
Oh my God! Bakit di mo ako gayahin? May asawa na. May mga anak pa.
Hindi naman kasi ako kagaya mo.
Na ano?
Balibo.
Putang ina. Gago!
Oh, buti andito ka na.
Oo, bakit?
Sino ba yung babae kausap mo kanina?
Ah, si ano? Bakit mo tinatanong?
Imbis na uwi ka kaagad, kasi alam ko marami ka pang gawain.
Ano?
Kung ano ang pinanggagawa mo sa labas.
Ah, teka, teka, teka. Magka-boarding house lang naman tayo ah. Hindi tayo magkano-ano.
Ano?
Kahit anong gawin ko sa sarili ko, malaya ako. At saka bakit ka apektado?
Wala ka ano?
Nagseselos ka ba?
Ano?
Hindi oh. Kape ka muna.
Salamat ah. Teka, teka. Parang may napupuna ako ah. May gusto ka ba sa akin?
May sinabi ba akong may gusto ako sa'yo? May ebidensya ka ba?
Wala.
Putang ina.
Ginagawa mo.
Gago! Putang ina.
Alam nyo, hirap na hirap ng mga lalaki ibaba yung pride nila.
Wow naman!
Siyempre naman, kahit tayo lalaki, minsan-minsan, konting pakipot naman.
Pero yung brief nila, kabilis-bilis.
Ay, pag doon ka pa bumagal, ay wala na.
Putang ina.
Magaling kang kupal ka. Gago! Magaling kang kupal ka. Gago!